Guys, dahil mag-Halloween na guys, ready na yung aking napakadaming sweet chocolate. Ayan o. Ayan, ang dami. Mm-hmm. So, ready na yan for tomorrow. Ayan pa. Ang dami. Ito ang dami nito. twenty pack na ganito. Ang ipamimigay. Ito siya. Sarap yan. So, ready na yan para sa Halloween. At ang aking decoration guys, ito siya. Tingnan yung decoration ko sa labas ng bahay. Ayan, dahil Halloween na, nabago na ngayon yung decoration ko kasi nabago tong harap ng bahay. So, ayan. Mm-hmm. Ayan yung witch. Nakakatakot guys, no? At saka ito. Ito kabaong to kunwari. Ah, lumabas yung ulo dun sa taas. Tapos, ayan. Yung bat nandyan na. Dati dito yan sa may ano dito. Sa may pinto namin. Sa labas. Sa pinakagitna. Dahil bago na, so wala na. So, ayan siya guys. Yung bat. Yan. And then, yung mangkukulam. <laughs> Tawag ko dito mangkukulam. O, diba? <laughs> Diyan na siya ngayon. Dati nakasabit yan eh. Lumilipad kasi may pakpak. Tapos, kunwari, ito yung mga napatay, na nalibing na. Yan, natumba oh. Yan, ayusin ko lang yan ulit. Tapos, ito naman yung pugot na ulo. Na natira yung yan, bungo na lang pero may buhok pa rin. <laughs> O, diba? Tapos, ayan, hindi na mawala ang pumpkin. Yung mga ganyan, guys. Ito, gagamba, kunwari. At ito yung tiyanak. Yung tiyanak. Baguhin ko to kasi hindi masyadong kita yung tiyanak ko. Yan, tiyanak yan siya, guys. O, di ba? <laughs> Tiyanak ba? Oh, white lady. White lady siguro kasi, oh. Nakaano. <laughs> Yan. Tapos, kung gusto mo namang magbigti, o so dito. <laughs> Magbibigti ka dyan. Hmm, may gagamba kami. Tapos, mayroon kaming malaking witch. Oh. Sa gabi, nakakatakot yan. Sa gabi. Yan siya. Nakakatakot yung mukha niya. <laughs> Lalagyan niya ng ilaw eh.
Dahil ngayon maliwanag, hindi natin makita yung mga ano niyan, nakakatakot na mukha. Pero nakakatakot pa rin. Ayan. O, di ba? Yan pa lang, oh. <laughs> So, lalagyan din yan ng ilaw sa gabi. Hindi ko na lang siya mabibidyohan sa gabi, guys, kasi busy ako dahil uh, nag-aano ako, uh, namimigay ng chocolate, mga candy. Ayan. So, ayun na yung ating decoration ng Halloween. Oh, yan. So, okay na siya. Ready na, guys! Ready na ang ating Halloween. Hi to my vlog. <laughs> Pag sumagot yan, takbo ako. <laughs> Ayan, dahil ready na ang ating uh, Halloween decoration at ready na rin ang ating chocolate na ipamimigay. Uh, ayan, trick or treats. So, hanggang dito na lang ang aking vlog. Hi to my vlog. <laughs> See you my next vlog, guys. Bye-bye. God bless all. Happy Halloween.